Anong sikreto ang nagtatago sa likod ng isang pintong nakasara sa loob ng mahigit limang siglo? Sa gitna ng Jerusalem, may isang gintong pinto na nakatayo na parang bantay na walang tunog, nakatingin sa bundok ng mga olibo. Hindi ito ordinaryong pinto, ito ang Silangang Pinto, na kilala rin bilang Pintong Ginto, na nagtatago ng pinakanakakagulat na hiwaga sa kasaysayan ng sangkatauhan. Bakit nga ba itong pintong ito ay pinanatiling nakasara ng mga pinuno na nanginginig sa takot? Ang sagot ay makakagulat sa inyo. Hindi ito dahil sa kalawang o kapabayaan, kundi dahil sa isang propesiyang may kapangyarihang baguhin ang takbo ng eternidad. Mga bato nito ay parang may sariling buhay, umaangil sa pag-asa, na parang ang lupa mismo ay naghihintay sa isang mahalagang pangyayari na mangyayari sa banal na lugar na ito. Sa taong fifteen forty-one, si Suleiman ang dakilang sultan ng Ottoman Empire, isa sa pinakamalakas na pinuno sa kasaysayan, ay nagdesisyon na isarado ang pintong ito ng tuluyan. Pero hindi ito dahil sa mga ordinaryong dahilan ng pampolitika o pandirigma. Ang katotohanan ay mas nakakagulat pa. Natatakot siya sa isang propesiya na nagsasabing, dito dadaan ang hari ng mga hari. Tingnan mo ang irony ng sitwasyon. Ang isang sultan na hindi sumasampalataya sa Diyos ng mga Israelita ay naging instrumento sa pagtupad ng isang propesiya na isinulat mahigit isang libo taon bago pa siya ipanganak. Si Ezekiel, propetang nakakita ng mga bisyon ng kaluwalhatian ng Diyos, ay nagsabi na ang pintong ito ay mananatiling nakasara dahil ang Panginoon ay dumaan na dito. Ngunit ang mga salita niya ay umalingawngaw sa panahon bilang pangako na naghihintay pa rin ng tuluyang pagkatupid. Ang lambak ng Cedron na naghihiwalay sa pinto mula sa bundok ng mga olibo ay puno ng banal na pag-asa. Dito ang hangin ay tila nagdadala ng mga lihim na ilang libong taon nang itinago. Mga propeta noon pa ay nagsabi na sa lugar na ito bababa ang Mesias sa kadakilaan at kapangyarihan. Ngunit sa mundong puno ng gulo at ingay, gaano karami sa atin ang nakakarinig pa sa mga tinig ng mga propeta? Ang pintong ito ay hindi lamang isang gusali na gawa sa bato. Ito ay isang saksi ng buhay na nagpapatunay na ang panahon ay paikli na at ang kaluwalhatian ng Diyos ay nasa pinto na. Ang spiritual warfare sa paligid ng pintong ito ay hindi nakakakita para sa mga may mata na makakita. Mga tao sa buong mundo ay nagkukwento ng mga panaginip at mga visyon kung saan nakikita nila ang silangang pinto na bumubukas at isang nakakabulag na liwanag na lumalabas dito. Sa panahong ito ng internet at mabilis na komunikasyon, mga video at testimonya tungkol sa mga hindi maipaliwanag na kababalaghan sa paligid ng pinto ay mabilis na kumalat, nagpapaalala sa atin na may malaking pangyayari na malapit ng mangyari.
Ang tunay na labanan ay nagsimula noong unang siglo, nang si Jesus Christ ay pumasok sa Jerusalem sa pamamagitan ng silangang pinto habang sumisigaw ang mga tao ng Hosana sa anak ni David. Ang mga Fariseo at mga pinuno ng relihiyon noon ay naging galit dahil alam nila ang mga propesya tungkol sa Mesias na darating sa pamamagitan ng silangang daan. Si Ezekiel ay nakakita ng visyon sa Kabanata forty-four, versikulo one three, kung saan ipinakita sa kanya ng Diyos ang pintong nakaharap sa silangan na nakasara. Ang anghel ay nagsabi sa kanya, "Ang pintong ito ay mananatiling nakasara, hindi ito mabubuksan, at walang taong dadaan dito, sapagkat ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, ay dumaan na dito." Ngunit may malalim na kahulugan ang mga salitang ito na lampas sa literal na pag-unawa. Mga rabino ay nagdebate sa loob ng mga siglo tungkol sa kahulugan ng propesyang ito. May mga nagsasabing ito ay tumutukoy sa unang pagdating ni Kristo. Ngunit may mga naniniwala na may mas malalim pang kahulugan na nakatago sa mga salitang ito. Ang Talmud ay naglalaman ng mga diskusyon tungkol sa pintong nakasara na may kinalaman sa mga huling araw. Noong ika-four na siglo, si Emperor Constantine ay nagpagawa ng mga simbahan sa Jerusalem, ngunit ang silangang pinto ay hindi niya ginagalaw. Mga Byzantine emperors ay nagtayo ng mga estruktura sa paligid nito, ngunit laging may respeto sa pintong ito. Parang may nakakakitang hindi nakikita ng mata na nagbabantay sa lugar na ito. Ang mga Crusaders noong ika eleven hanggang ika thirteen siglo ay dumaan sa Jerusalem, ngunit hindi nila sinubukang buksan ang pintong ito. May mga dokumentong nagsasabing nakakita sila ng mga hindi maipaliwanag na liwanag na lumalabas sa pintong ito tuwing gabi. Mga knights ay nagsusulat sa kanilang mga liham na parang may presensyang banal na nakapaligid sa lugar. Ngunit ang pinakamalaking pagsubok ay dumating noong eleven eighty-seven nang si Saladin ay nakuha ang Jerusalem mula sa mga Crusaders. Kahit siya ay Muslim leader, hindi niya ginagalaw ang pintong ito. Mga historian ay nagtaka kung bakit hindi niya ginawa itong simbolo ng kanyang tagumpay. Ang sagot ay nakakagulat. Kahit mga Muslim ay may sariling mga tradisyon tungkol sa lugar na ito. Ang Ottoman Empire ay naging mas sophisticated sa kanilang approach. Hindi lamang nakasara ang pinto, ginawa nilang sementeryo ang harapan nito. Ito ay strategic move na may malalim na relihiyosong dahilan na magugulat sa inyo. Sa taong nineteen sixty-seven, nagbago ang lahat. Nang mabawi ng Israel ang Jerusalem sa Six-Day War, ang mga archaeologist ay nagsimulang mag-excavate sa paligid ng silangang pinto. Si James Fleming, isang kilalang biblical archaeologist, ay nakatuklas ng nakakagulat na bagay noong nineteen sixty-nine na magpapabago sa aming pag-unawa sa lugar na ito. Sa ilalim ng kasalukuyang pinto, natagpuan niya ang mga labi ng mas lumang pinto na mas malapit sa panahon ni Jesus. Ang carbon dating ay nagpapakita na ang mga batong ito ay mula sa unang siglo.
Nangangahulugan ito na ang pintong pinasukan ni Jesus noong Palm Sunday ay maaaring ang mismong pintong ito na nakalibing sa ilalim. Ngunit ang mas nakakagulat pa, biglang pinigil ang excavation. Walang official na explanation. Mga workers ay nagsabing nakakita sila ng mga bagay na hindi nila maipaliwanag. May mga testimonya na nakarinig sila ng mga tinig na nagkakanta sa Hebreo kahit walang tao sa paligid. Ang Israeli government ay naging tahimik tungkol sa mga natuklasan. Mga propesya sa Zechariah fourteen four ay nagsasabing sa mga huling araw, ang mga paa ng Panginoon ay tatayo sa bundok ng mga olibo na nasa silangan ng Jerusalem. Ang bundok ay hahati sa gitna at magkakaroon ng malaking lambak mula silangan hanggang kanluran. Ang geographic positioning ng Silangang Pinto ay nakaharap exactly sa lugar na ito. Si Rabbi Jonathan Kahn ay nagturo na ang Hebrew calendar ay nagpapakita ng mga pattern na nagtuturo sa panahon ng pagbabalik ni Kristo. Ang Festival of Trumpets na tinatawag din na Rosh Hashanah ay ang Jewish holiday na walang alam ang eksaktong araw at oras. Ito ang dahilan kung bakit sinabi ni Jesus na walang nakakaalam sa araw at oras. Ang mga Messianic Jews sa Israel ngayon ay regular na nagiging prayer walk sa harap ng Silangang Pinto. Sila ay nagdarasal sa Hebrew na Maranatha, Panginoon, bumalik ka na. Ang kanilang mga panalangin ay umalingawngaw sa mga bundok ng Jerusalem, parang mga tunog na umabot hanggang langit. Noong two thousand nineteen, may nag-viral na video ng isang Orthodox Jewish man na nagsasayaw sa harap ng pinto habang umiiyak. Nang tanungin siya, sinabi niya na nakita niya sa panaginip na bumubukas ang pinto at lumabas ang Mesaya. Maraming mga Jews ngayon ay nagiging emotional kapag pumupunta sa lugar na ito. Ang spiritual warfare sa lugar na ito ay tumataas. Mga intercessors mula sa iba't ibang bansa ay nagsasama-sama para magdasal sa Jerusalem, particularly sa area ng Silangang Pinto. Parang ang buong universe ay naghihintay sa isang malaking revelation. Pero hindi lamang mga Jews ang nakakaramdam ng spiritual stirring sa lugar na ito. Mga Christians mula sa buong mundo ay nagpupunta sa Jerusalem para makita personally ang Silangang Pinto. Marami sa kanila ay umuuwi na may mga testimonya ng spiritual encounters na hindi nila makalimutan. Si Doctor Michael Brown, isang Jewish believer sa Jesus, ay nagsabi na ang prophetic timeline ay nagko-converge sa panahon natin. Ang re-establishment ng Israel noong nineteen forty-eight, ang recapture ng Jerusalem noong nineteen sixty-seven, at ang mga recent developments sa Middle East ay mga signs na hindi natin mai-ignore. Mga Palestinian Christians na nakatira sa Jerusalem ay may mga sariling kwento tungkol sa Silangang Pinto. Sila ay nagsasabing tuwing Passover season, may kakaibang atmosphere sa lugar. Parang ang hangin mismo ay puno ng anticipation.
Mga elderly Palestinians ay nagsasabing ito ay tradition na naipasa sa kanila ng kanilang mga lolo at lola. Ang modern technology ay nagbibigay din ng mga clues. Mga satellite images ay nagpapakita ng underground structures sa ilalim ng Temple Mount na connected sa area ng Silangang Pinto. Ang Israeli government ay hindi naglalabas ng detalyadong information tungkol dito, pero mga scientists ay may theories na may mga secret chambers na hindi pa natutuklasan. Ground-penetrating radar ay nagiginumit ng mga anomalies sa ilalim ng pinto. May mga historians na naniniwala na dito nakatago ang mga sacred artifacts mula sa First Temple, kasama na ang Ark of the Covenant. Ang connection nito sa prophetic events ay hindi coincidence. Kung ang content na ito ay nagbubukas ng inyong mata sa mga bagay na hindi ninyo pa nakikita, mag-subscribe sa channel ngayon. May mas maraming revelations pa na darating na magugulat sa inyong kaluluwa. Mga international news outlets ay nagsisimulang mag-cover ng mga unusual events sa Jerusalem. C N N, B B C, at iba pang major networks ay may mga reports tungkol sa increased spiritual activity sa Holy Land. Ang mga Jewish leaders ay hindi nagko-comment, pero ang kanilang silence ay mas malinaw pa sa mga salita. Ang Vatican ay nagpadala ng mga representatives para mag-study ng situation. Pope Francis ay nabanggit na ang mga prophetic signs ay hindi natin dapat balewalain. Ang Catholic Church ay may sariling prophetic traditions tungkol sa Second Coming na aligned sa mga Jewish expectations. Protestant denominations ay nagkakaisa sa belief na tayo ay nasa season of expectation. Mga evangelical leaders ay nagtuturo na ang signs of the times ay nagpo-point sa malapit ng fulfillment ng biblical prophecies. Ang Silangang Pinto ay nasa center ng lahat ng expectations na ito. Ang tunay na tensyon ay nagsimula noong mga recent years nang magkaroon ng political developments na nag-connect sa prophetic timeline. Ang Abraham Accords noong twenty twenty ay nagdala ng peace agreements sa pagitan ng Israel at mga Arab nations na hindi nangyari sa loob ng maraming dekada. Pero sa likod ng mga peace treaties na ito, may mas malalim na spiritual battle na nangyayari. Mga Islamic scholars ay may sariling prophetic traditions tungkol sa Jerusalem. Sa kanilang eschatology, may prophecy din tungkol sa return ng isa, Jesus, sa Jerusalem. Ang irony ay kahit magkakaiba ang religious perspectives, lahat ay nagtuturo sa Jerusalem bilang center ng end-time events. Noong twenty twenty-one, may mysterious earthquake na nangyari sa Jerusalem na hindi naitala sa mga seismographs. Mga locals ay nagsabing naramdaman nila ang ground na gumagalaw, pero walang scientific explanation. Ang earthquake ay pinakamalakas sa area ng Silangang Pinto.
Mga residents ay nagsabing narinig nila ang mga sounds na parang trumpets after ng earthquake. Ang Israeli Knesset ay nagdiscuss ng plans para sa Third Temple. Mga architectural blueprints ay available na online at ang Temple Institute ay may complete set ng temple instruments na ready na gamitin. Ang positioning ng planned Third Temple ay directly aligned sa Silangang Pinto. Hindi ito coincidence. Mga rabbinical schools sa Jerusalem ay nagtuturo ng courses tungkol sa temple service preparation. Young Jewish men ay nag enroll para matuto ng ancient rituals na kailangan para sa temple worship. Ang level ng preparation ay unprecedented sa modern times, pero ang pinakamisteryoso ay ang mga reports ng unusual spiritual manifestations sa lugar. May mga visitors na nagsasabing nakakita sila ng figures in white na naglalakad sa area ng Temple Mount tuwing madaling araw. Security cameras ay hindi nakakakuha ng mga images na ito, pero maraming eyewitnesses ang may consistent testimonies. International intelligence agencies ay nag-monitor ng increased activity ng religious groups na focused sa Jerusalem. Ang C I A at Mossad ay may joint operations para matrack ang movements ng mga extremist groups na may intentions na mag-trigger ng religious conflicts para ma-accelerate ang prophetic timeline. Pero ang spiritual realm ay hindi controlled ng human intelligence. Mga prophetic voices sa buong mundo ay nagsasabing ang Ruach HaKodesh, Holy Spirit, ay gumagalaw sa unprecedented ways. Prayer movements ay spontaneously nalalagay sa iba't ibang bansa at lahat ay focused sa Jerusalem. Ang cosmic battle ay hindi tungkol sa politics o religion, tungkol ito sa eternal destinies at sa fulfillment ng divine promises na ginawa ang Diyos mahigit tatlong libong taon na ang nakalipas. Sa panahong ito ng global uncertainty at spiritual awakening, paano natin dapat intindihin ang mga pangyayaring ito sa context ng aming personal na buhay? Ang Silangang Pinto ay hindi lamang historical curiosity o prophetic symbol, ito ay nagiging wake-up call para sa lahat ng naniniwala. Ang Apostol Pablo ay sumulat sa Ephesians six twelve na hindi tayo nakikipagbaka laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga principalities, laban sa mga powers, laban sa mga rulers ng kadiliman ng mundong ito. Ang spiritual battle na nangyayari sa Jerusalem ay reflection ng mas malaking cosmic conflict na nababago ang mundo. Mga contemporary theologians ay nagtuturo na ang signs na nakikita natin ngayon ay hindi isolated events. Ang increase ng natural disasters, political upheavals, spiritual revival, at technological advances ay lahat connected sa biblical timeline. Ang Silangang Pinto ay tumutunog sa sentro ng convergence na ito. Para sa mga millennials at Gen Z na lumalaki sa digital age, ang mga prophetic events ay nagiging real-time experience dahil sa social media at instant communication. Mga young believers ay nag-o-organize ng prayer groups sa Facebook at Instagram na focused sa Jerusalem. Ang spiritual hunger ng younger generation ay unprecedented. Ang practical application para sa amin ngayon ay hindi maghintay ng spectacular signs para mag-prepare ng aming spiritual lives. Kung totoo ang mga prophetic timeline, ang priority natin ay personal relationship sa Diyos at readiness para sa eternal perspective ng life. Church leaders sa buong mundo ay nagsasabing ang current season ay time of preparation, hindi time of speculation. Ang focus ay dapat sa holy living, evangelism, at spiritual maturity. Ang mga events sa Jerusalem ay nagsiserve as reminder na ang eternal perspective ay mas importante kaysa temporary concerns. Mga missions organizations ay nag increase ng activities sa Middle East, particularly sa Israel at Palestine. Ang goal ay mag-share ng gospel sa lahat ng people groups bago dumating ang end of the age. Ang urgency ay nagiging evident sa prayer meetings at missionary conferences worldwide. Ang family discipleship ay nagiging critical sa panahong ito. Mga parents ay challenged na mag-educate ng kanilang mga anak tungkol sa biblical prophecy at spiritual warfare. Ang next generation ay kailangan prepared para sa mga events na malapit ng mangyari. Ang financial stewardship ay nagiging prophetic issue din. Kung tayo ay nasa season ng transition, paano natin dapat gamitin ang aming resources para sa kingdom purposes? Ang mga believers ay nagre-evaluate ng kanilang priorities in light ng eternal perspective. Habang nakatuon ang aming mata sa nakatayong pinto sa Jerusalem, nagiging mirror ito ng kondisyon ng aming sariling mga puso. Ang tanong ay hindi lamang kung kailan bubukas ang silangang pinto, kundi kung handang bukas ba ang mga pinto ng aming hearts para sa Panginoon na babalik. Sa Revelation three twenty, sinabi ni Jesus, "Narito, nakatayo ako sa pinto at kumakatok. Kung may makakarinig sa aking tinig at magbubukas ng pinto, papasok ako sa kanya at makakain namin." Ang sealed door sa Jerusalem ay physical representation ng spiritual reality na kailangan nating harapin. Mga contemporary prophecy scholars ay nagtuturo na ang current generation ay may unique responsibility sa biblical timeline. Hindi ito dahil tayo ay special o superior sa mga nakaraang generations, kundi dahil tayo ang mga witness sa convergence ng lahat ng prophetic signs na nabanggit sa Scripture. Ang technology na available sa atin ngayon ay nagbibigay ng unprecedented access sa biblical knowledge at prophetic understanding. Mga online resources, biblical software, at digital commentaries ay nagbibigay ng tools para sa deeper study. Walang excuse para sa spiritual ignorance sa generation natin. Pero may danger din sa information overload. Maraming believers ay naging prophecy hobbyists na mas interested sa speculation kaysa sa spiritual transformation. Ang balance ay kailangan between prophetic awareness at practical Christian living. Ang Jewish believers na nakatira sa Israel ngayon ay may first-hand perspective sa mga developments na ito. Sila ay nagtetest na ang atmosphere sa Jerusalem ay nagbabago. May spiritual electricity sa hangin na hindi nila naranasan before. Ang expectation ay nagiging part ng daily life. Mga Gentile believers ay may significant role din sa prophetic timeline.
Ang Romans eleven ay nagtuturo tungkol sa relationship between Jewish people at church at kung paano ang fullness ng Gentiles ay connected sa salvation ng Israel. Ang mga events sa Jerusalem ay hindi isolated sa Jewish community. Ang prayer movement na kumalat sa buong mundo ay hindi accidental. Ang twenty-four seven prayer houses, intercessory networks at worship movements ay manifestation ng spiritual preparation na ginagawa ng Holy Spirit para sa mga events na darating. Ang personal testimony ng bawat believer ay nagiging part ng bigger picture. Ang mga stories ng transformation, healing, deliverance, at spiritual encounters ay contributing sa overall witness na ang God ay active sa mundo. Ang Silangang Pinto ay symbol ng lahat ng testimonies na ito. Sa huli, ang message ng Silangang Pinto ay hindi tungkol sa fear o anxiety tungkol sa future. Ito ay invitation sa hope, preparation, at anticipation ng glorious return ng Hari na nagmahal sa atin at nagbigay ng kanyang buhay para sa atin. Sa pagtatapos ng aming journey sa mga mysteries ng Silangang Pinto, naging clear na ang mga events na ito ay hindi distant historical curiosities. Tayo ay parte ng living story na patuloy na umu-unfold sa aming mga mata. Ang sealed door sa Jerusalem ay nagiging reminder na ang Diyos ay faithful sa kanyang mga promises at ang timing niya ay perfect. Maraming salamat sa inyong patience at openness sa mga revelations na nai-share namin ngayong gabi. Ang mga sikreto ng Silangang Pinto ay hindi dapat matira sa intellectual curiosity lang. Dapat mag-transform ng aming spiritual perspective at daily living. Ang call sa aming generation ay maging watchful, prayerful, at ready. Hindi dahil sa fear, kundi dahil sa joyful anticipation ng reunion sa Panginoon na nagmahal sa atin. Ang prepared hearts ay hindi natatakot sa prophetic fulfillment, sila ay excited at expectant. Mga konkretong steps na pwede ninyong gawin. Mag-establish ng regular Bible study routine, particularly sa prophetic books tulad ng Daniel, Ezekiel, Zechariah, at Revelation. Mag-participate sa prayer groups na nag-a-agree para sa peace ng Jerusalem at spiritual awakening sa Middle East. Mag-support din ng missionary works sa Israel at Palestine. Maraming organizations na nag-serve sa Jewish people at Arab communities sa Holy Land. Ang practical love ay mas powerful kaysa sa theoretical theology. Mag-share ng mga testimonies ninyo sa family at friends. Ang personal encounters with God ay nagiging powerful witness sa reality ng spiritual realm. Huwag matakot mag-testify tungkol sa mga works ng Panginoon sa inyong buhay. Importante rin na ma-maintain ang balance between prophetic awareness at present responsibilities. Ang pag-prepare para sa return ni Christ ay hindi excuse para mag-neglect ng current obligations sa family, work, at community. Ang aming prayer para sa inyo ay ma-increase ang inyong spiritual sensitivity sa mga movements ng Holy Spirit sa panahong ito. Sana maging instruments kayo ng peace, hope, at love sa gitna ng uncertainty ng mundo.
Kung nag-enjoy kayo sa journey na ito, mag-comment ng mga additional topics na gusto ninyong ma-explore. May maraming mysteries pa sa scripture na waiting ma-discover. Kung ang journey na ito ay nag-transform sa inyong perspective, i-share ninyo sa mga kaibigan na kailangan din marinig ang message na ito. Mag-subscribe sa channel at tulungan ninyong ma-maintain ang curiosity tungkol sa mga mysteries ng Bible. Ang silangang pinto ay nakakatayo pa rin, sealed at waiting. Pero ang mga pinto ng aming hearts ay dapat open para sa Panginoon na patuloy na kumakatok. Maraming salamat at God bless sa inyong spiritual journey.